Pas
fifteen years na hindi kami nagkita-kita pero dahil sa inyo, na, na ano po nila ako.
naalala ka nila.
Oh.
Naawa sila sa'yo.
Nagambag-ambag po sila, hindi po nila alam. Tapos binigyan pa po ko ng dalawang libong pambili daw ko ng ano, gamot na naman po yun.
Mm-mm.
Tapos ganun ang sasabihin ng mga tao. Balitado po dito yung Daddy Frankie, yung binigay niyo daw po. Kaya yung, kasa, yung asawa ko.
Ayun mga kababayan, mga kabarangay, kumusta po kayong lahat? Ayan, panibagong araw, panibagong vlog. At sa araw na ito mga kababayan, ay muli nating balikan si Ate Jezabel. Sino po nakakaalala kay Ate Jezabel? Siya po yung uh, nanay na may anak na tatlo ba yun o dalawa? Pero ang problema dito mga kababayan, si Ate Jezabel po ay isang bulag at uh, pilit na lumalaban sa hamon at sa hirap ng buhay. At ang kanyang asawa ay nakikipasada lang po, uh, nakikiboundaryhan lang. So mga kababayan, samahan niyo po ako dahil muli natin siyang kausapin, mula, mu, uh, muli natin siyang kumustahin. Kumusta na nga kaya dahil binigyan natin siya nakaraan pambili ng gamot. Andito tayo mga kababayan. Hello po Ate Jezabel.
Ay, sino po sila?
Uh, si Daddy Frankie po.
Ay, ay tuloy po kayo, Daddy Frankie.
Oh, sige, pwede ako pumasok?
Ah, sige po.
Kumusta?
Ito, ano pa rin po.
Oh, sige, pasok ako ha.
Sige po, maupo po kayo, sir.
Okay. Yeah. Magandang hapon.
Magandang Ito, yung ano po, yung gumagalaw lang po yung naano ko po.
Kumusta ka na?
Tapos medyo may sinag-sinag po na.
Yung, ah, ah, nararamdaman mo kami. Pwede ba lipat ka dito sa ano?
Opo. Ah, sige po.
Para hindi nahihilo? Upo ka. Tabi tayo. Hindi ba against the light? Okay lang. Sige, upo ka po. Ayan, upo ako ha. Tabi ako.
Sige po.
Nararamdam, nakikita mo kami, naanigan mo kami?
Naininag ko po yung parang may shape lang po na ano po.
Ah, may shape lang.
Tapos may gumagalaw. Yan lang.
Kumusta kayo dito?
Ito, nahihirapan po si wala po si nanay kasi ta, ano po, nasa Maynila po sila.
Ay, bakit sila nagpunta doon?
Inoperahan po yung tatay ko, sir.
Ah, pati tatay mo inoperahan.
Opo, yung los-los po nila.
Ah, saan sa Manila?
Sa Laguna po. Sa katapusan pa daw po sila umuwi ko. Yung asawa ko, hapon, di na po pumapasada.
Ay, hindi nakakapasada.
Opo, umaga lang po. Kasi wala pong kasama.
Hmm, kumusta naman yung mga anak mo?
Kaya, ayun, yung anak ko, problema ko, minsan tumatakas po, sir.
Kaya hindi ko po ano, kaya tatlo po.
Ilan ba yung anak mo? Oh. Di ba nabanggit mo yung anak mo na P- P W D rin?
P W opo.
So yun yung tumatakas din?
Opo, diyan sa kalsada kasi na ano, nagsasaranggola.
Mm.
Naano ko po kasi yung mga ano, mga truck na dumadaan, nagha-harvest po, eh.
Mm.
Kaya nat minsan ingay-ingay ko diyan sa labas.
Ay, nakakarating ka pa ng labas?
Opo. Na ano ano, pahinto-hinto sir kasi 'pag naano ko, naianinagan parang may nakatayo, hinto.
Paano? Hmm.
Gano'n po.
Ah, nasaulado mo pa 'tong daan palabas?
Opo. Naano ko po yung daan. Kaya ano, 'pag minsan yung ano, anak ko, "Ma, hindi diyan." Oh, hinto lang.
Hmm.
Gano'n po, hinto lang ako.
Pero dito sa dito sa bahay, saulado mo na yung loob ng bahay?
Ay, opo, kabisado ko po yung loob ng bahay.
Pero hindi ka nakapagtrabaho?
Mm, ano, nag-aano lang po ko dito, yung walis tapos yung anak ko, siya na lang yung tatapos.
Ah, ah, nagwawalis-walis.
Basta na opo, yun lang yung magagawa ko dito. Kasi walang ano, eh. Eh, wala si nanay.
Hmm, pero 'pag nandito yung nanay mo, silang nag-aalaga sa'yo?
Ay, opo. Sila ano, pati yung mga anak ko.
Hmm, kaya kami ko pumunta dito actually kasi siyempre, ah, gusto ka rin namin kumustahin. Kumusta na yung mata mo, kung may pagbabago na ba?
Ah. May ano naman po sir, na naanuhan ko yung aninag.
Mm.
Yun lang po yung ano.
So, nung galing kami dito, nakabili ka ng gamot?
Ayun po sir, nandiyan po sa gilid. Ay.
Mm, okey lang, okey lang. Kinumusta lang namin kasi alam ko naman na ibibili mo ng gamot. So, kumusta ma kumusta naman ang pamamasada ng, ah, asawa mo?
Hmm, yung pambili lang ng ulam namin sir, gatas. Yun lang po yung ano.
Naggagatas pa yung anak mo?
Opo, nag naggagatas pa yung maliit ko sir.
Ay, oo.
Kasi dal dalawa po.
Ilang taon ba yung anak mo na bunso? Dalawa, ah, naggagatas pa yun.
Opo, naggagatas pa po. Kaya ano, sabi ko sa kanya minsan 'pag ganitong hapon pumasada pa, ta minsan pumapa pumapasyal yung mga pinsan ko. Ay ayaw ng ano, eh, lumabas kasi 'pag aalis na yung mga pinsan ko, wala na.
Nung unang, ah, upload natin, napanood ng mga classmate mo yata.
Ay, opo sir.
Nagpasyal ba sila rito?
Opo.
Ay, very good naman.
Na ano daw po, maraming-maraming salamat daw po dun sa ano, kung hindi dahil daw po sa inyo Daddy Frankie, hindi daw po nila ako nakita ang ano, ganito yung sitwasyon ng classmate nila.
As oo, ano.
Kaya po ano, nagpapasalam
Kumusta naman mga classmate mo, anong sabi nila sa'yo?
Ano, nag magpagaling daw po ako, para daw po ano, kaya nga yun na binigyan din po nila ako sir, ng grocery po.
Oo. Oh, very good.
Kaya po nagpapasalamat po ko sa inyo Daddy Frankie, kasi kung 'di daw po dahil talaga sa inyo daw po,
Hindi daw po nila alam na ganito yung sitwasyon ng classmate po nila.
Oo.
Kaya po nagpapasalamat po sa kanila, Daddy Frankie.
Mm.
Di ko rin po sila ini-expect na ano, pumunta po sila.
Oo.
Dumating po sila dito, tinanong, nagtanong-tanong na lang po sila.
Mm.
Kaya po, nung dumating sila, napahiyak, napaiyak na lang po ako.
Oo.
Kasi, mm, dating ano po, hindi ko po alam na ganito yung mangyayari din po sa akin eh.
Mm.
Kaya po nagpapasalamat po ko sa kanila, Daddy Frankie, tsaka sa inyo po.
Oo. Hindi mo iniano. Siyempre kahit sinong tao, walang mag-i-expect na ganyan ang mangyayari ano, sa mga
Opo, di po nila ini-expect talaga po, Daddy Frankie. Kaya po nung napanood po nila yung sa inyo po, Daddy, agad-agad daw po silang nag-ambag-ambag.
Na nag ah, nag-ambag-ambag din sila para sa'yo.
Ano po, kaya po nung pumunta po sila dito, umiyak na lang po ako, sabi ko, hmm, hindi ko po ini-expect na pupuntahan niyo ako, sabi ko.
Hmm.
Kasi kung hindi dahil, dahil kay Daddy Frankie, nagpapasalamat din kami sa kanya, sabi po nila sa akin.
Mm.
Hindi namin alam na ganyan na pala yung sitwasyon mo, sabi po nila sa akin.
Napakabait ng mga classmate mo 'no?
Kaya po buong, pu-, buong puso nagpapasalamat kaming pamilya po sa inyo tsaka sa mga classmate ko, Daddy Frankie.
Mm, ganun talaga. Alam mo, ah
Ang ini-expect ko lang po, Daddy Frankie, yung pumunta po kayo dito. Di ko akalain na usap-usapan dito na yung binigay nyo daw po na pera, pinang-ano daw po ng asawa ko.
Oo. Ano?
Pinang-videoke daw po nila. Hindi po nila alam, Daddy Frankie, pinang-ambag-ambag po ng mga kumpare po namin kasi anniversary po namin, tas pitong taon po yung, yung P W D po namin na anak.
Oh. Oo, ah, seven years siya.
Sabi, sabi po nila sa dapat mare, kahit ganyan yung mata mo, dapat nag, ano, yung masaya ka din, hindi yung ganyan na nagaganyan ka, sabi ko.
Opo.
Eh, nagambag-ambag po sila, hindi po nila alam. Tapos binigyan pa po ko ng dalawang libo, pambili daw po ng ano, gamot na naman po yun.
Mm.
Tapos ganun ang sasabihin ng mga tao, balitado po dito yung Daddy Frankie, yung binigay niyo daw po, kaya yung kasa-, yung asawa ko, hayaan mo na lang, ipa-Diyos mo na lang, sabi po nila. Pero hindi po nila alam, yung pagkabigay niyo po, binili na ng nanay ko yung Daddy Frankie.
Hmm. Oo.
Ayan po, nandyan po.
Mm.
Pinakita ko po yung pumupunta ng mga tao dito. Kaya, ay, hindi pala totoo yung sinasabi nila, sabi po nila.
Mm. Hmm, oo.
Kaya sabi ko, hindi bale, may Diyos naman. Sabi ko po.
Oh, tama ka. Lahat Walang, walang reason, ate. Walang reason para ipaliwanag mo yung side mo sa mga taong hindi nila alam yung nangyayari sa'yo. Lalong-lalo na't walang reason para magpaliwanag tayo sa mga taong walang ambag sa buhay natin.
Kaya nga po, eh. Sabi ko ganito na nga yung sitwasyon namin mag-asawa ganyan pa yung gagawin ano yung sasabihin po nila sa amin Daddy Frankie, hindi lang po nila alam ang hirap ng walang paningin, hindi lang nila iniisip na may anak pa akong maliit ta's P W D tapos ganyan pa yung sasabihin nila sa aming mag-asawa.
Oo.
Kaya sabi ko po yung mga ganyan na nagsabi-sabi sana, sabi ko gumaling na ako para pagdating ng araw na ala ano malaman po nila na sila din yung patutulungan ko din po sa inyo para alam din po nila Daddy Frankie yung hirap.
Mm. Mm.
Hindi ko naman po kasi talaga akalain na tutulungan niyo po talaga ako Daddy Daddy Frankie, hindi ko po talaga ini-expect.
Ano yan? Kung bakit nakarating kami dito ay uh, kalugod ng Panginoon yun. Kaya ano't ano man ang maririnig mo na hindi maganda, huwag mo nang pansinin yun.
Hindi ko na po pinapansin.
Ang importante, alam mo sa sarili mo yung ginagawa mo ay tama at wala tayong sinasaktan, wala tayong inaapakan. No? Tanggapin mo, isipin mo nandito tayo sa mundong uh, punong-puno ng pagsubok at minsan may mga tao talagang susubukin ka or huhusgahan ka.
Hindi ko na po si
Pero ipag-pray mo lang lahat, no?
Opo.
Kahit ako, ah, kaya ako nandito, kumustahin ka at sana makatulong pa kami, ano? Yun lang ang reason. Kaya, ah, saan si Kuya Rizky? May bigas pa ba tayo dyan? Papahingi ako na isang sakong bigas, guys, para hindi na sila bibili ng bigas kasi nahihirapan si tatay na mamasada, ano?
Ko na po ano kasi po Daddy Frankie, eh, sana sabi ko, sana gumaling na ako para hindi ka na yung ganyan na pahinto-hinto yung pasada niya Daddy Frankie kasi mahirap po.
So, nung, nung nakabili tayo ng gamot, nakabili ka ng gamot dun sa unang binigay namin, nagkakaroon ba ng improvement?
Meron po.
Oo.
Parang naano ko gusto ko lang po ulit na ano yung yung magpa-ano po ulit Daddy Frankie, pa-check-up po.
Mag
Tas sabi po nila try ko daw po dun sa Dagupan kasi libre naman daw po doon sabi nila.
Oo.
Kaya sabi ko sa asawa ko kung makaipon-ipon ng konti, pupunta po kami kasi para po mapa-second opinion na po ulit kami.
Mm, yun, tama yun, ate.
Yun ang talagang gusto ko po.
Kailangan may second na uh, opinion kayo.
Yun din po yung sinasabi ng classmate ko.
Oo, magtiyaga kayong pumila kasi pag may tiyaga talaga, may nilaga, ano?
Opo, opo.
Huwag kang tamarin, kausapin mo yung asawa mo at samahan natin ng dasal.
Opo.
Hanggat na nagpupursigit, nag, uh, uh, sisikap tayo, meron at meron. Ayun, ayun, thank you Kuya Bandam. Ayan mga kababayan. Dito Kuya Bandam.
Ayan, napakasipag ni Bandam. O sige, upo ka lang dito, Kuya Bandam. Salamat. Ayan, ah, ate, may dala akong ah, ah, isang sakong bigas para hindi na kayo bumili kahit papano. Makakabawas sa gastusin ninyo, ah?
Maraming maraming salamat po, Daddy Frankie. Hindi ko talaga aasahan na babalikan niyo po talaga ako.
Hmm. Ah, hangga't kaya namin, babalik-balik kami dito, ano?
Kasi talagang gusto ko po talagang ano, yung maano na po yung mata ko.
Hmm, kahit ako gusto, gusto ko rin na ano, ah, ah, gumaling ka na para maalagaan mo yung mga anak mo.
Kahit
At saka ate, may bibigay ako ulit na five thousand para makabili ka ulit ng gamot mo.
Hindi ko po talaga yung ano, Daddy Frankie. Sana bigyan pa kayo ng Panginoon ng lakas ng katawan. Ay. Kahit di ko na po anuhin yung pera, Daddy Frankie, ang gusto ko lang po yung maibalik lang po ko talaga sa pan pantingin po ng mga ano, yung doktor po talaga sa mata po.
Mm. Mm. Pero kailangan pa rin natin tong pera, pamasahe nyo, pagpunta nyo sa ospital. Ha? Pero tama yung ah, sinabi mo, kahit wala na sana tayong pera, basta wala tayong sakit, no?
Hmm, opo, totoo po yun, Daddy Frankie.
Kahit hindi tayo marangya, kahit na simpleng pamumuhay lang sana, basta walang sakit, kumpleto yung paningin, para mapa, para makita natin yung mga anak natin kung paano sila lumaki, magabayan natin.
Yun nga po yung gusto ko, Daddy Frankie.
Mm-hmm.
Kasi yung isa ko talagang tumatakas na rin po yung maliit ko po.
Basta ipag-pray mo lang, ha? Huwag na huwag kang mawawala ng pag-asa kasi bata ka pa. Okay? Okay, so tanggapin mo. Makakatulong to. Oh, ito.
Maraming maraming salamat po, Daddy Frankie.
Mm-mm. Pag-pray mo lang. Sana tuloy-tuloy lang tayong lahat para magabayan ka namin, mabalik-balikan ka namin hanggang sa mapagtagumpayan natin. No? Ah, may mga public hospital naman, magpa-second opinion kayo. Mag-usap kayo ng mag-usap kayo mag-asawa. Huwag kayong susuko. Ha?
Opo.
Mm.
Ah, bukas po hindi ko po siya makita, pupunta po kami, Daddy Frankie, dun sa sinasabi nila diyan sa Dagupan po.
Mm. Sige, laban na.
Kasi mga classmate ko, punta ka ba balik, magpa-second opinion ka sabi po nila, Daddy Frankie.
Oo. Mm.
Kaya po ano, nag nag sila po yung nagbigay din po ng lakas ng loob sa akin, Daddy Frankie. Talagang hindi ko po talaga ini-expect na pupuntahan po nila ako, Daddy Frankie.
Oo, ganun talaga. Pas
fifteen years na hindi kami nagkita-kita pero dahil sa inyo na naano po nila ako.
Naalala ka nila.
Po.
Naawa sila sa'yo. Sa ano lang, laban lang. Pasalamat din ako sa mga classmate mo kasi kaisa ko sila na tumulong sa'yo.
Opo.
Alam ko yung nararamdaman nila na gustong-gusto ka rin nilang tulungan. So, pag-pray natin, no?
Opo.
Okay, so asa nga ngayon, mapapanood ng mga classmate mo to. Shout out mo sila or pasalamatan din natin sila na sana i-bless din sila ni God para matulungan ka nila ulit, no?
Opo.
Sige, shout out mo yung mga classmate mong nagpunta dito.
Ang mga classmate kong pumunta dito, maraming maraming salamat. Buong pusong nagpapasalamat kaming pamilya sa inyo na tumulong din sa akin. Ah, sana bigyan pa kayo ng lakas ng katawan ng Panginoon.
Okay. Siyempre, no? Ayan, so ayan mga kababayan, mga kabarangay. Ito yung reason kung bakit ako bumalik muli. Dahil uh, si nanay nga po sa problema na pinagdadaanan niya at uh, pinagpipray ko na sana malagpasan ni nanay yung kanyang uh, sakit na ito. At uh, napangako ko rin sa inyo mga kababayan na hanggat kaya ni Daddy Frankie, balik-balikan lahat ng mga beneficiary natin. At uh, magpapasalamat din po ako sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga kababayan natin na walang sawang nagsishare ng mga videos natin. Dahil sa pamamagitan po ng uh, pag-share ninyo at hindi nyo pag-escape ng ads, ay dyan din po kami kumukuha ng uh, pangtulong natin, kagaya ni nanay na kapos sa kapalaran at dinatnan pa ng uh, pagsubok sa buhay. Kaya muli mga kababayan, shout out po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga kababayan natin na uh, O F W. Ayan. Alam ko napakahirap ng sitwasyon na malayo sa pamilya, napakahirap ng sitwasyon na wala sa sariling bayan. Kaya doble-doble ingat po kayo dyan mga kababayan na O F W. At syempre mga kababayan din natin na nasa ibang bansa, maraming maraming salamat po. At uh, shout out ko rin ang ating mga mababait na sponsor. Ayan, ang Team Rise Above headed by Tita Hani S. Ayan, at kay Ma'am uh, Purisa Joy. Ayan, thank you po sa walang sawa ninyong pagsuporta. Ayan, so sa mga hindi ko pa nabanggit mga kababayan, ipagpaumanhin po ninyo. Pero thank you, thank you po sa inyong lahat. Rosary Around the World, ayan, mega mega love shout out din po sa inyong lahat. Kay Stariray, ayan, kay uh, Sweet Charm. So ma'am, uh, sana nakatulong kami sa iyo sa hapon na ito. No? Anong masasabi ni nanay na nakabalik kami dito?
Maraming ma- Maraming maraming salamat po kasi binalikan niyo po ako. Hindi ko po talaga ini-expect din po na babalikan niyo talaga ako, Daddy Frankie.
Malapit na ang piyesta ninyo.
Opo.
Ayan. Sa nineteen na.
Kaya
No? Ano yung piyesta? Ay ano, barangay ito? Banlag.
Kabulda Kabuldatan po.
Ay, Kabuldatan. Ayan, barangay Kabuldatan. Uh, baka akala ninyo po ay nakalimutan ko yung uh, uh, promise ko po sa inyo, mga kababayan. Uh, advance uh, happy happy fiesta. At uh, nangako po ako sa barangay na ito mga kababayan na pag umabot ng one point one uh, subscriber si Daddy Frankie sa aking YouTube, mamimigay po ako ng limang T V plus fifteen thousand. Hindi ko po yan nalilimutan mga kababayan. Basta umabot pa, umabot po tayo <clears throat> ng one point one uh, subscribers, magbibigay po ako ng T V na lima para sa piyesta, para sa mga kabarangay natin dito, plus fifteen thousand cash. So ano pang hinihintay natin? Kabarang, barangay uh, Kabuldatan.
Opo, Kabuldatan.
Tama? Up, uh, so subscribe po tayo, no? At shoutout po sa ating barangay captain dito. Ayan, si Cap uh, De Guzman at sa, sa aking uh, classmate, si Kagawad Leonardo De Guzman. Mabuhay po tayo lahat mga kababayan, lalong-lalo na dito sa bayan at lalawigan ng Pangasinan. So ate, alis na po muna kami. So hiling ko, pagpipray ko na sana mapunta kayo ng ospital para gumaling ka na, no?
Opo.
So paalam tayo sa mga viewers natin. Pasalamat tayo.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Buong pusong nagpapasalamat po ko sa inyo sa tulong niyo pong binigay sa akin. Maraming maraming salamat po.
Okay, so bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye tayo, ate. Thank you.
Bye-bye po. Salamat po.